Ito po ngayon si Missus Uh, Baldo. Pangalan po ni Nanay?
Gina Baldo po.
Gina Baldo na isang taga-Bunol na nananawagan po uh, hinggil sa kanyang anak na si Regina Baldo na nasa um, Jeddah uh, sa kasalukuyan, uh, na disgrasya, uh, meron siyang sakit at ayaw daw pong pauwiin ng kanyang amo.
J. J.
Uh, nanay, ilang buwan na po si Regina sa Jeddah?
Uh, ten months na po, ma'am.
Uh, kailan po siya umalis?
July nine po, twenty twenty-three.
Um, saang agency po nanay siya uh, nagpunta dito sa Pilipinas?
Q N M po.
Uh, nakausap niyo na po ba yung agency tungkol sa kalagayan niya?
Q N.
Ano pong sagot sa inyo?
Eh, pinapakuan nga po siya, ayaw pauwiin pa at magte-therapy daw po muna. Eh, wala naman pong mag-aasikaso sa kanya doon. Kaya sabi ko, umuwi na lang, umuwi na lang muna siya at dito na siya magpagamot. Doon, dito ko siya ipapa-therapy na lang kasi may mga manghihilot naman na ano.
Ano daw po sabi ng employer niya?
Eh, sabi naman po niya, ma'am, it's okay, it's okay, puro okay naman siya. Eh, yung mga gamot na iniinom niya, hindi naman tumatalab, eh, hindi siya nakakatulog na mabuti dahil kumikirot daw yung masakit sa kanya. Tapos yung, yung mga gamot na iniinom niya, hindi rin tumatalab na ano, eh, papagamot nga daw siya. Eh, nag-aalala na ako kasi may mahigit ng mag-isang buwan na siya na ganun. Eh, ang, ang inaalala ko doon baka maging cancer. Kaya yun ang kinukuan ko sa kanya. Kaya sabi ko gusto ko na siyang umuwi. Sabi ko doon sa agency niya. Eh,
Ilang na buwan na po ba siya magmula nung madisgrasya? Paano po bang pagkakadisgrasya ang nangyari?
nahulog po siya sa hagdan, ma'am.
Mm-hmm.
Tapos, eh, yun nga, hindi na siya nakapagtrabaho. Dinala siya sa, ano, sa hospital naman. Kaya lang, matagal pa bago siya dinala kaagad.
Ano po ba yung mga among niya? Uh, ilan po ba sila sa bahay na pinagsisilbihan niya?
Kwan po, ma'am, uh, ap, apat ba yung anak niya? Lima.
Mm-hmm.
Lima po yata, bali pito po yata sila. Pero may kasama po siyang isa pa na ano.
Mm-hmm. Subali, ang gawa niya sa bahay, ano po, all around?
All around po.
Mm.
Mag, mag, uh, maglinis, magluto.
Maliban po doon yung sahod niya po, anong kalakaran ng pasahod sa kanya?
Eh, yung pong sahod niya, kin, sinabi na nga po ng kasama niya na ibigay niyo yung sahod niya at kailangan ng family niya sa Pilipinas. Ang sagot naman daw niya, no, just keep it. Sabi naman daw po nung amo niya na babae.
Magkano po ba ang sinasahod niya buwan-buwan?
one five po doon, ma'am.
Ah, so, nasusunod naman yung kontrata.
Na four hundred U S dollar.
So, opo.
Ah, okay. So, magmula nung umalis siya, nakailang beses na po bang nakapagpadala sa inyo?
Kwan po ma'am, buwan-buwan naman po na ano, ito lang buwan na itong May ang hindi ibinigay.
Mm-hmm. So, doon po sa agency sa Jeddah, nakausap niya na po, ano pong sabi?
Eh, hindi naman po, sabi naman na hindi naman agad-agad na pauwiin. Pero sabi ni Ma'am Marivic, ah, iti-therapy daw po muna siya. Kaya lang nag-refuse nga siya na mag-therapy at gusto niya makauwi na lang. Eh, sabi naman ng agency, eh, sinong magpapagamot daw, eh, doon, eh, obligasyon daw nilang ipagamot ng amo niya at doon nga siya na disgrasya.